Hello po mga kapatid, good ah, good morning po sa atin lahat at diyan sa Pilipinas at na sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At ah, ngayon nga po ay bibigyan natin po ng pugay si Kuya Jens. Ayan Kuya Jens, ah, maraming salamat sa iyong pagiging down to earth mo. At ah, saludo ako sa iyo, mga sa iyo ka Kuya Jens, dahil isa ka sa nagpakumbaba. Hinangaan kita sa pagpapakumbaba mo dahil marun ah, ano, marunong magpakumbaba, 'di ba? Na talagang humanga po ako kay Kuya Jens na wala naman po na mawawala kung ikaw ay magpakumbaba sa tao na akala mong nagkamali ka. Ako po ang isang kagaya ni Kuya Jens ay saludo po ako dahil ah, nung nag-live siya nga nan- nagpuntahan yung mga V I P sponsor, yung mga sponsor talagang tumutulong at mga nagpapalipad po, ay talaga pong pinuntahan si Kuya Jen. Dahil ang alam ko po, si Kuya Jen po ay humingi ng pahumanhin sa mga sponsor. At ah, ito nga po, si Miss Yang ay pumunta rin sa live niya na sabi niya, nagpalipad na sabi niya, Jumcar matatag, di ba? Na ako po ay natutuwa na isang samahan na naayos, na talagang napakaganda po, na yung samahan kahit talagang nagkakaroon po, walang samahan na hindi po nagkakaroon ng sigalot, na hindi nagkakaunawaan. Pero po, the same time na ah, accept nila kung nagkamali man po si Kuya Jen, dapat naman po ah, tularan natin ang isang Kuya Jen na nagpababa, nagpakumbaba, di ba? Na wala siyang ah, masama na ginawa, kundi yung nagpaka, nagpakumbaba siya sa mga sponsor. Humingi siya ng paumanhin, di ba? Wala naman mawawala po talaga sa atin kung tayo man alam natin na mayroon tayong nagawa po na hindi maganda. Napakaganda po talaga yung humingi tayo ng ah, pahumanhin kung mayroon man po tayong nagawa, di ba? Yun ang saludo talaga ako dito kay Kuya Jens dahil po talaga ginawa niya po yung tama, di ba? Saan po tayo, di, dapat po sila, siya po ang tularan natin. Huwag tayong maging mataas, di ba po? Dahil pag nagiging mataas po tayo sa kapwa natin, ay wala po ahantungan yan. Kundi po, masisira po kung ano ang sinimulan, yung samahan, di ba? Kung ikaw po ay nagpakumbaba gaya ni Kuya Jens, wala, tapos.
Nagbumalik ang dati na napakaganda 'pag nagla-live ka, pupuntahan ka ng mga sponsor at napapaliparan ka, gaya kay Miss Yang, mm, na nandoon din na nagpalipad, 'di ba? Ah, masaya talaga po ako na talagang naayos, no? Naghihintay lang tayo na maging maayos ang lahat. Alang-alang po sa Jomcar, 'di ba po? Kung mahal natin ang Jomcar, sana po ay ayusin, 'di ba? Gaya kay Kuya Jens, nagpakumbaba siya. Dahil gusto niya rin po na maayos. Kaya siya nagpakumbaba, 'di ba? Kaya tularan natin si Kuya Jens na marunong po siyang ah, tumanggap ng pagkakamali. Kung mayroon man po talagang pagkakamali o wala, at least po ginawa niya po yung tama. Yun ako dito humanga talaga kay Kuya Jens na ginawa niya lang po yung tama. Hindi man na niya sabihin na, mm, wala man akong kasalanan, o may kasalanan man ako o wala. Ginawa niya po ang tama, di ba? Yun po talaga ang maganda sa isang taong marunong magpakumbaba. Yun ang may marami pong mararating po yung marunong magpakumbaba. Totoo po mga kapatid. Huwag tayong sasabihin natin na wala naman akong ginawang kasalanan, bakit ako mag magsusorry, di ba? Napakasabi ko nga lagi, magic word. Nasasabihin mo lang na pasensya na po kayo, kung may nagawa man po kaming hindi maganda o may nasabi man ako na hindi tama para sa pandinig niyo, pasensya na po. Ganun lang po talaga na wala na tayong sasabihin pa, mga kapatid, na ibang salita. Number one po yung pasensya na po, no? Kaya natutuwa naman ako dito talaga kay Kuya Jens na nagpaka, na nagpakumbaba talaga siya, na humingi siya talaga ng sorry sa mga sponsor. At yun nga, natuwa kami dahil nagpuntahan nga sa live niya yung mga sponsor, nagpalipad, ah, si Kuya Ande, si Miss ah, Karen yata, si Ma'am Connie, Ma'am Jenny, ah, di ba? Nakakatuwa po yun dahil po parang bumalik. Dahil wala naman masama po yung tayo yung hihingi ng pahumanhin, hindi ba po? Hmm.
Napakasarap po ng pakiramdam na wala tayo pong, ah, nasasaktan, na lahat po okay, no? Kaya ako, saludo pa rin talaga ako sa iyo, Kuya Jens. Dahil talaga ito yung hinahangaan ko po na talagang nagpapakumbaba. Huwag tayo yung sasabihin na wala naman akong ka- nagawang kasalanan. At higit sa lahat po, alalahanin natin, iisa lang po tayo dito sa Kalingap. Yung suporta natin dito sa love team na ito, sa Jomcar. Pero talaga alam niyo po mga kapatid, napakatatag talaga ng Jomcar. Di ba? Ilan, alos isang buwan na o magdadalawang buwan na na puro issue po ang Jomcar. Pero napakatatag po. Ang naano ko lang di po to talaga kay Carla na hindi talaga siya marunong, hindi talaga siya marunong, ah, magsalita na kung ano-ano. Na maraming mga basher. Pero matatag, matatag talaga sila. Pero yung halimbawa man na maakala, akala nila na ay ito nga si Miss Yang na akala galit kay Carla, kay Jomar. Hindi po. Mahal ni Miss Yang po ang Jomcar. Yun lang po ang tatandaan natin. At ang mga sponsor po, mahal na mahal si Carla at Jomar. Sana po tayo po ay, ako lang talaga lagi kong sinasabi dito sa dalawa. Sana hindi sila makikinig kung ano po yung nakakarating sa kanila. Dahil dyan sila masisira po. Huwag nilang paniwalaan. Kung alimbawa man mayroon silang hindi nauuntindihan, nauunawaan, i-reach out nila si Miss Yang. Di ba? Oh, ah, Tita Yang, ano bang problema? Mayroon ba kaming hindi magandang nagawa o mayroon bang nakaano? Dapat ganun. Huwag na tayo yung masyadong, ah, sabi nahihiya. Mas ang nahihiya po, mas hindi po talaga makakabuti dito po sa usapin. Kailangan po gayahin natin si Kuya Jens na marunong magpakumbaba. Na kahit man sa akala niya wala siyang mali, pero ginawa pa rin niya yung talagang makakabuti. Sana ganun din po sa inyo, ah, Carla at Jomcar, sa, ah, Jomar, dahil alam nyo na, no, aminin man o hindi, marami talaga din pong nagawa si Miss Yang. Usap-usap na lang kayo, parang maganda na bumalik yung dati natin sigla. At kung mayroon din po na gusto talagang manira sa tao, huwag nyo na lang pansinin. Tuloy-tuloy lang, oh, sasabihin nyo na lang, oh, wag na natin palakihin pa dahil, ah, iisa lang tayo. Maging masaya na lang. Ganun sana po, di ba?
Dahil ako ganun po sana ang hangad ko po talagang magkaayos lahat. Dahil iisa lang tayo eh. Minahal natin ang Jomcar, di ba? Kaya tuloy-tuloy sana ang pagmamahal natin na wala ba tayong dapat kainggitan, di ba? Maghilahan tayo. Tagumpay ni Misyang, magiging tagumpay dahil hihilahin kayo, di ba? Hindi naman niya siguro susuluhin. At ang napakaganda doon, yung epek sa nangyari sa Jomcar, kay Carla at Jomar, di ba? Na napakaganda talaga po. Huwag natin sasayangin yun, yung pagmamahal natin dito sa Jomcar. Na kayo po yung magkakasama na nagbuo, magkakasamang, ah, mabigyan ng kinabukasan s-, ang dalawa. Ngayon, bigla yun naglaho. Bakit? Anong problema? Yun dapat po ang pag-usap-usapan nyo. Hindi yung, ah, screenshot, ipaparating ni dito at ito naman maniniwala. Sana wag po ganun. Dapat po yan magkaisa at o sige, at lilinawin natin, tawagin natin o kailangan maging ano tayo, clear, 'di ba? Dapat ganun. 'Di ba mga kapatid? Kaya po, para sa akin bilang isang supporter po ng Jomcar, ay nakakalungkot po na lagi lang po na may ibinabatong issue, lalong-lalo na po dito kay Miss Yang. Aminin naman natin na marami po din nagawa si Miss Yang na mabubuti. Kaya po, sana pag-usapan na nyo na lang at wala na itong mga issue na ito dahil gayahin nyo na lang si Kuya Jens na nagpakumbaba, di ba? May nawala ba? May nabawas ba kay Kuya Jens? Wala. Lalo pa nga natin sasaluduhan ang isang tao na nagpakumbaba. Lalong-lalo na po si Malou de los Santos. Talagang saludo ako sa iyo, Kuya Jens, na ikaw ay nagpakumbaba, humingi ng pahumanhin dito sa mga, sa mga sponsor. O, ano, di ba? Napakaganda. Di tapos, walang isyu si Kuya Jens. Di ba? Naayos niya kung ano man yung sigalot noon. Nagpakumbaba siya, humingi ng tawad. Ganun po sana dapat tayo. Tularan natin ang isang Kuya Jens. Ayan. Marami pong salamat. Ayan, suportahan natin si Kuya Jens at uh, sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, at si, uh, si Ate Edna Vlog. Ayan, at ang lahat ng love team po ay suportahan natin at ang mga beneficiary po ng Kalingap. Lalong-lalo na po ang beneficiary ni Kalingaprab at mm, talagang saludo ako kay Miss Yang sa pangunguna ni Miss Yang dahil tumutulong po siya, nagpaabot po siya ng twenty thousand kay Edin at ayan po ay Pinadala niya kay Kuya, ah, kay Kalingaprab at ah, ito nga sa bata na papaoperahan po ang mata, nagbigay na po siya ng fifty thousand at twenty-five thousand po doon kay Lula na kapatid ni Lola Damiana. Ayan. Iyo, di ba? Napakaganda po. O, ang susunod po nilang tutulungan, I think si Crystal, yung magaling na kumanta na beneficiary ni Kalingaprab. Saludo ako sa iyo, Miss Yang. Tama lang naman po na magsalita ka na rin. Dahil alam niyo po, kung hindi tayo magsasalita, hindi po yan matatapos. Kaya kailangan magsalita ka at kung talaga kayong may mga kaibigan na dapat pag-usap-usapan nyo lang, mag-usap-usap po kayo para po masaya, makikiligin dito sa Jomcar lang talaga ang sakalam. <laughs> Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga viewers at lalong-lalo na dito kay Kuya Jen. Saludo po ako sa iyo. Thank you so much dahil ginawa mo lang ang tama. Bye-bye! We love you! Good morning! Wow! Salute! Bye-bye you! Mwah!